Isang bansang kasing liit lang ng isang lungsod sa Pilipinas. Halos hindi mo makita sa mapa. Walang ginto, walang langis, at halos walang industriya. Pero bawat taon, kumikita ito ng daan-daang milyong dolyar. Hindi dahil sa turismo, hindi rin dahil sa mga OFW, kundi dahil lang sa pangalan nito. Isipin mo, isang bansa na yumayaman kahit halos walang ginagawa. Paano posible yon? At bakit sa bawat website na may dulo na .tv ay may perang napupunta sa isang bansang nasa gitna niyang karagatan? Tara, sama-sama nating saliksikin. Pero bago tayo mag-umpisa ay kung bago ka pa lamang sa aking channel at gusto mong lumago pa ang iyong kaalaman, ay maaari mo bang i-like ang video na ito at mag-subscribe ka na din para lagi kang updated sa mga susunod nating saliksik videos. Sa mundo, may mga bansa na yumayaman dahil sa likas na yaman, langis, ginto o turismo. Pero may isang maliit na bansa sa gitna ng Karagatang Pasipiko na kakaiba. Wala itong malalaking bundok ng ginto. Wala ring oil rigs o mga pabrika ng teknolohiya. Ang meron lang ito ay isang pangalan. At sa pangalan na iyon, kumikita sila ng daan-daang milyong dolyar kada taon. Ito ang Tuvalu, ang bansang halos hindi mo makikita sa mapa, pero kilala sa buong internet dahil sa tatlong simpleng letra, .tv. Ang Tuvalu ay isang maliit na island nation sa Pacific Ocean, sa pagitan ng Hawaii at Australia. Isa ito sa mga pinakamaliit na bansa sa buong mundo. May populasyon lang na mahigit 11,000 katao. At ang kabuuang lupain nito, mas maliit pa sa Quezon City. Dating kilala bilang Ellice Islands, naging independent nation ito noong 1978 matapos humiwalay sa United Kingdom. Kagaya ng karamihan sa mga Pacific nations, ang ekonomiya ng Tuvalu ay nakadepende sa pangingisda, foreign aid at remittances ng mga mamamayang nagtatrabaho sa ibang bansa.
Pero may malaking problema. Kulang ang resources. Maliit ang lupa, konti ang agrikultura, at madalas tamaan ng mga bagyo. Idagdag mo pa ang patuloy na pagtaas ng antas ng dagat dahil sa climate change, kung saan unti-unting lumulubog ang ilang bahagi ng kanilang mga isla. Sa ganitong sitwasyon, mahirap isipin kung paano kikita ng milyon-milyon ang isang bansang ganito kaliit. Pero dito papasok ang twist ng kwento. Noong late 1990s, habang lumalago ang internet, bawat bansa ay binigyan ng country code top-level domain o CCTLD. Ang Pilipinas ay .ph, Japan ay .jp, United Kingdom ay .uk, at ang Tuvalu, nakakuha sila ng .tv. Isang simpleng abbreviation para sa pangalan ng bansa, pero may napakalaking coincidence, ang .tv ay parehong abbreviation ng salitang television. Dito nagsimula ang kakaibang kwento ng kanilang kayamanan. Habang sumisikat ang online streaming, video content at digital media, biglang naging napakahalaga ng domain na .tv. Maraming kumpanya ang gustong magkaroon ng website na nagtatapos sa .tv dahil instant branding ito para sa mga video platform. Mga site gaya ng Twitch.tv, Pluto.tv, Mixer.tv at Caffeine.tv. Lahat sila ay may dalang bayad at bawat paggamit ng domain na iyon ay may ambag sa kita ng Tuvalu. Noong 1998, ibinenta ng gobyerno ng Tuvalu ang rights sa commercial use ng .tv domain sa isang kumpanyang tinatawag na .tv, na kalaunan ay binili ng VeriSign. Ang deal na ito ay nagkakahalaga ng halos 50 milyong dolyar, isang napakalaking halaga para sa isang bansang may GDP na mas mababa pa sa ganong numero. Simple lang ang kasunduan. Tuvalu ang may-ari ng domain, VeriSign ang mamamahala sa technical na aspeto at magbebenta ng domain names, at sa kita, makakakuha ng royalty payments ang Tuvalu bawat taon. Ayon sa mga ulat, kumikita ang bansa ng 5 hanggang 10 milyong dolyar kada taon sa royalty fees noon. Ngunit habang tumataas ang demand para sa video content, tumataas din ang halaga ng .tv. Sa mga nakaraang taon, tinataya ang kabuuang halaga ng kita mula sa domain ay umabot ng higit sa 260 milyong dolyar kada taon kung isasama ang mga licensing deal sa global scale. Hindi lahat ng iyon napupunta sa Tuvalu, pero malaking porsyento pa rin ang pumapasok sa kanilang pambansang budget. Para sa isang maliit na bansang halos walang ibang pinagkakakitaan, ang kita mula sa .tv ay parang jackpot sa loto. Dahil dito, nakapagpatayo sila ng mga paaralan at health centers, na-upgrade ang communications infrastructure at nakabili ng satellite connection para sa mas mabilis na internet.
Ironic man, pero totoo. Higit sa lahat, naging stable ang kanilang national budget kahit maliit ang populasyon. Ang kita mula sa .tv ang nagbigay sa Tuvalu ng kakayahang maging halos self-sustaining at hindi na masyadong umasa sa tulong ng ibang bansa. Pero kahit kumikita sila sa digital world, hindi nito natatanggal ang mga problema sa tunay na mundo. Ang Tuvalu ay isa sa mga pinakananganganig na bansa dahil sa climate change. Sa bawat taon, unti-unting lumulubog ang mga isla dahil sa pagtaas ng dagat. May mga eksperto na nagsasabing kung magpapatuloy ito, maaaring mawala sa mapa ang Tuvalu bago matapos ang siglo. Kung mangyari iyon, paano na ang bansang nagmamay-ari ng .tv? Ang digital identity nila ay maaaring magpatuloy, pero ang physical nation ay maaaring tuluyang maglaho. Ironic, pero ito ang realidad. Ang bansang may domain na sumisimbolo sa television at entertainment ay unti-unting nawawala sa realidad ng mundo. Ngunit sa isang banda, may simbolismo ito. Ang .tv ay hindi lang domain name. Isa itong simbolo ng survival at modern identity. Habang ang ibang bansa ay umaasa sa langis o mineral, ang Tuvalu ay umaasa sa digital property rights. Sa ganitong paraan, nagiging halimbawa ang Tuvalu kung paano pwedeng gamitin ng maliliit na bansa ang innovation at creativity para mabuhay sa global economy. Isa itong aral sa economic resilience na hindi nasusukat ang yaman sa laki ng lupa o dami ng likas na yaman, kundi sa galing niyang paggamit sa kung anong meron ka. Dahil sa kita ng .tv, napabilang ang Tuvalu sa United Nations noong taong 2000 dahil nakapagbayad sila ng membership fee gamit ang unang bayad mula sa domain deal. Bago iyon, hindi nila kayang bayaran ang halagang hinihingi ng UN. Isipin mo, isang maliit na bansa na halos walang industriya, nakapasok sa pandaigdigang organisasyon dahil sa isang internet domain. Parang kwento lang sa pelikula, pero totoo. Hanggang ngayon, nananatiling pangunahing pinagkukunan ng kita ng Tuvalu ang .tv domain. Patuloy silang nakikipag-renew ng kontrata sa VeriSign at sa iba pang tech companies para mapanatili ang kanilang revenue. Bukod sa domain revenue, nagsisimula na rin silang mag-invest sa digital economy. May mga remote work programs para sa mga Tuvaluans abroad, mga education programs sa IT at communications, at digital preservation efforts ng kanilang kultura.
Dahil sa banta ng pagkalubog ng bansa, inilunsad ng gobyerno ang proyektong tinatawag na Digital Tuvalu. Layunin nito na ilipat sa cloud ang mga legal documents, national archives at cultural heritage ng bansa upang kahit mawala man ang pisikal na teritoryo, mananatili ang pagkakakilanlan nila sa cyberspace. Parang literal na online country. Ang kwento ng Tuvalu ay patunay na kahit ang pinakamaliit na bansa ay pwedeng magkaroon ng global impact basta marunong mag-adapt. Sa panahon ngayon, kung saan halos lahat ay konektado online, ang identity ng isang bansa ay hindi na lang nasusukat sa lupa o lakas militar, kundi pati na rin sa digital presence nito. At sa aspeto na iyon, nangunguna ang Tuvalu, isang bansang mas kilala sa internet kaysa sa pisikal na mapa. Ito ang irony at kagandahan ng modernong panahon. Isang bansang halos mawala sa dagat pero patuloy na lumulutang sa internet. Sa huli, ang Tuvalu ay hindi lang simpleng bansa. Isa itong simbolo ng digital survival. Habang ang ibang bansa ay nag-aaway sa mga teritoryo at likas na yaman, ang Tuvalu ay kumikita sa tatlong letra lang, .tv, na nagbago ang kanilang kapalaran. Mula sa isang maliit na isla na halos hindi kilala, ngayon ay isa na silang global player sa digital economy. At sa bawat beses na may magta-type ng website na nagtatapos sa .tv, may maliit na bahagi ng perang iyon na bumabalik sa bansang halos mawala na sa dagat, ang bansang kumikita ng 260 milyon dolyar kada taon mula sa kanyang pangalan.